Ipinatawag ni Philippine National Police Chief Police General Benjamin Acorda Jr. si Police Major Alan De Castro, ang pangunahing suspek sa pagkawala ni Miss Grand Philippines 2023 candidate Catherine Camilon. Ayon kay PNP Criminal Investigation and Detection Group Director Police Major General Romeo Caramat Jr., inamin ni De Castro na mayroon silang illicit affair ng nawawalang beauty queen. Sabi ni Major General Caramat, hindi aniya nagsalita si De Castro nang tanungin kung may kinalaman ito sa pagkawala ni Catherine. Sabi ng pinuno ng CIDG na nangunguna sa investigasyon sa kaso, humingi si De Castro ng paumanhin kay General Acorda dahil nakakaladkad aniya ang organisasyon sa personal niyang problema. Pinayuhan din aniya ito ng general na harapin ang kaso gaya ng isang tunay na lalaki. Si De Castro ay una na ring nasampahan ng kasong kidnapping at serious illegal detention sa Batangas Prosecutor's Office kasamang personal driver nito at dalawang iba pa dahil sa pagkawala ni Camilon. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.